Mga kababayan, aprobado na po sa House panel ang pagbawi ng prangkisa sa SMNI. Ba't nila ginagawa ito? Dahil para wala nang magsalita sa kanila. Wala nang magsasabi at saka wala nang magbubulgar sa kanilang mga ginagawang mga kabulastugan diyan sa kanilang pamumuno. Dahil ngayon, nalaganap na talaga ang korupsyon ng ginagawa nila. Kaya kusa talagang sapilitan talaga, harap-harapan talaga ang ginagawa nilang pagbawi ng prangkisa ng SMNI. Ano naman yung grounds ng SMNI? Ba't nila binawian ng prangkisa? Ano ba yung nalabag sa batas? Ano ba yung issue doon? O baka hindi talaga nila kaya na marinig yung mga pinagsasabi, yung mga report ng mga SMNI na totoo talaga yung ginagawa ng gobyerno ng mga korupsyon. Kaya talaga to binawi na, gusto nilang bawiin at saka kaya pala inaprubahan nila na bawiin na talaga ang prangkisa para wala nang mag-ingay at saka wala nang magsasalita sa media o sa ere sa mga kabulastugan, sa mga ginagawa nilang korupsyon, mga panglilinlang sa atin. Kaya nabudol talaga tayo, mga kaibigan, mga kababayan. Yun ang opinion ko dyan.